Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung palagi siyang nakafocus sa'yo at ikaw palagi ang first priority niya, kahit L D R man kayong dalawa. Yung palagi kayang tatawagan at i-text at hindi siya mapapakali hanggat hindi kanya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip, kahit maliit na garapon ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel, isulat mo ang kapanganakan niya kung alam mo ito. At kung hindi mo naman alam ay okay lang as long as alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at isilid mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang masilid ito, maglagay ka lamang ng kahit isang kutsarang asin. At pagkatapos, patakan mo lamang ang loob ng garapon ng lemon o kalamansi kung anong mayroon ka ay pwede. Hiwain nyo lamang ang lemon o ang kalamansi at patakan mo lamang ito ng katas ng lemon o kalamansi. Kung anong meron ka ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. Kahit ilang patak ng lemon o kalamansi ay pwedeng pwede po, as long as mapatakan nyo po ang loob ng garapon na may asin at yung papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, hawakan mo ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ikaw ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo rin dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at pwede ito ilagay sa ilalim ng kama mo o di kaya sa ibabaw ng iyong kabinet o di kaya sa damitan mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.